Kilalanin ang anak ni Leo Martinez, sa yumaong aktres na si Cherie Gil. Marami mga madlang netizens ang nagulat nang malaman na may anak pala ang yumaong batikang aktres na si Cherie Gil sa aktor na si Leo Martinez. Si Leo Martinez ay sumikat sa mundo ng showbiz bilang isang mahusay na aktor, komedyante at direktor. Lingid nga sa kaalaman ng mga madla, naging makulay nga ang takbo ng karera ni Leo, hindi lang dahil sa kanyang magandang karera na nagumpisa noong dekada 70 hanggang ngayong 2024, kundi dahil din sa kanyang makulay na buhay pag-ibig. Nagkaroon si Leo ng relasyon na nagbunga ng mga anak, at isa na rito ang anak niya kay Cherie. Hindi maikakailang parehong nirerespeto at tinitingala sa industriya ng showbiz sina Cherie at Leo, kabilang sila sa mga artistang hinahangaan dahil sa kanilang husay at galing sa pag-arte. Kaya naman noong nakaraang taon, nagluksa ang sambayanang Pilipino sa pagpanaw ni Cherie. August 5, 2022, pumanaw si Cherie sa edad na 59, sa endometrial cancer na itinago niya ng mahabang panahon sa publiko.
Samantala, muling inalala ng marami si Cherie matapos nga ikwento ni Leo na nagkaroon sila ng anak ng yumaong aktres. Sa YouTube channel ni Snooky Serna, mapapanood ang interview nito kay Leo. Dito ay ibinunyag ni Leo na mayroon siyang 6 na anak mula sa iba't ibang babae. Isa nga rito ay kay Cherie. Ani Leo, "Whenever they ask me, ilan ang anak mo, ang sagot ko, 2, 1, 3, 2 sa una, 1 kay Cherie, 3 kay Gina." Base sa kwento ni Leo, isang taon pa lamang ang kanilang anak nang maghiwalay sila ni Cherie. Si Jeremiah David Hill Eigenmann o Jay ang naging bunga ng pag-iibigan nila noon ni Cherie. Hindi gaanong kilala sa Pilipinas si Jay dahil nakabase ito sa Amerika, kung saan isa itong sound engineer. Ngayong darating na January 19 ipagdiriwang ng anak nina Leo at Cherie ang kanyang ika-37 na kaarawan. Masaya namang ikwinento ni Leo na kahit magkaiba ng nanay ang kanyang mga anak, malapit ang mga ito sa isa't isa. Sa katunayan, madalas umanong nagkikita ang kanyang mga anak sa Amerika.
Aniya, up to now, they're seeing each other in the States. Bukod naman kay Jay, may dalawang anak pa si Cherie, mula sa kanyang asawa na isang Israeli violinist na si Ronnie Rogoff. Sila ay sina Bianca at Rafael Rogoff na nakabase rin sa Amerika tulad ng kanilang kuya Jay.